Ang programang ito ay rated S P G.
Sipag at pag-asa ng mga gago. <laughs> Bye!
Kung sino ka man, napakawalang hiya mo, mamatay ka na sana!
So, what up sa inyo mga kolokoy at nagbabalik tayo muli sa ating panibagong vlog na ito. At pasensya na kung naririnig nyo yung electric fan kasi malapit ako sa electric fan. So, alam niyo naman na. So, siyempre guys, ngayon ay nagbabalik tayo sa panibagong vlog na ito. At hindi lang vlog ang makikita nyo dito, kundi mga natutunan nyo sa MAPEH. So, first of all, ay meron tayong mga katanungan. Ang una is, what is the largest external organ of the human body? Ang sagot dyan ay magaling, skin.
<laughs> Man, I'm dead.
Number one ay skin. So, ngayon, go away. So, ngayon, syempre, dumako na tayo dito. Hindi ko alam kung test ba to, pero sabi kasi, what's on the picture? Uy! Grabe, ano to, men? Ano to? Yung lalaki pinapagalitan yung babae. Ibig sabihin, abuse, pre. Ano kaya to? Malalaman natin. Verbal abuse, man. Gagi. <laughs> Ano to? What is that supposed to mean? Yung babae, men, hindi makagalaw. Tingnan nyo, may kamay na lalaki. Ano kaya ang ibig sabihin nun? Sexual abuse, man.
One, two, three, four, five, six, seven.
Verbal abuse, man. Oh my, oh my God. <laughs> Wait. Natatawa ako pa.
Parang gusto kong magkapepe.
Natatawa ako. Ano to? Verbal abuse. Verbal abuse is a form of cruelty that involves the use of words. Ibig sabihin daw nito is, yung mga salita daw natin ay nanggagaling, o sabihin natin yung mga pananalita natin na sinasabi sa tao ay nakakasama daw. If nakakasama naman daw yung mga pinanalita natin. Diba? These words are used to attack, control, and cause harm on another, another person. Yun na nga. Which is yung mga, ano, yung mga, mga sinasabi natin o parang ikakasama o sabihin natin na yung mga words na binibigay natin sa kanya ay nakakasama para sa kanya. Katulad na lamang ng mga ano, wala kang kwenta, di ba? Di ba? Alam niyo na, di ba?
Victor on the beat. Uh.
Parang gusto kong magkapepe.